Hey guys, what's up?
Welcome to my vlog.
Welcome to my vlog, Boy Batas Channel. Dito po kami ngayon sa ano? Sa saan nga po?
San Juanico.
Norzagaray.
Norzagaray. Video mo yung, papakita namin yung ano.
Malapit sa San Juanico Bridge.
Pakita mo yung ano po, San Juanico Bridge.
Ayan o, San Juanico Bridge, tingnan nyo. Papuntang Samar Leyte.
Ayan. Pakita mo yung mga tao.
Oh.
Maikli lang muna, maikli.
Ayan, mga tao ha.
Ayan, si Bunso. Ito naman si ano.
Hello guys. Tongga na guys.
Pamangkin ni Pinoy. Ito naman si ano.
Si Boy Totoy.
Tapang.
<laughs> Boy Tapang.
Dong, halika na dong.
Ito naman si
Totoy lang malakas.
yung asawa ni Bunso. Saka ito naman. Ayan o.
Kunin mo na ako.
Leading lady.
Video yan, sa YouTube yan, sa YouTube.
Oh.
YouTube to.
Ayan si Bunso, ulo na lang nakita.
<laughs> Sana yun.
<laughs> Ayan o.
Bok dito, bok sila.
Kahit bababa nga ako.
Yan. Video, video.
Oo.
Kain na tayo, nagutom ako.
Bok, ikot mo nga lahat, bok. Video mo lahat. Oh, lamig.
Welcome to my vlog.
Ayan.
Batas lang malakas. <laughs>
Welcome to my channel.
Ay, subscribe nyo pala, Jilan Junior.
Yon. Jelay Junior. Subscribe nyo guys. Tsaka Jimmy Torres.
Iyon, oh.
Oh. Paalam.
Hello guys. Guys, hanggang dito lang muna guys. Bye bye. Bok, pindot.
Manguha tagsusodong.